Dahil nga sa sobrang init ng panahon ngayon guys, kaya naisipan ko na lang gumawa ng buko juice dito sa bukid. Pero bago ang lahat, sisimulan muna natin sa magandang umaga. Kaya umaga pa lang pagkatapos kong naligo ay ininit ko kaagad yung ulam namin na sobra kagabi. Kaya din sa umaga ako naligo kasi kapag sa tanghali pa tayo maligo ay parang hindi lang din tayo naligo kasi pagpapawisan din tayo ng marami pagkatapos nating maligo. Dahil din kasi talaga sa sobrang init ng panahon ngayon. Kaya sa ilang minuto lang ay uminit na rin yung ulam na sobra namin kagabi. Kaya pagkatapos ay hinango ko na rin at sinalin ko na rin dito sa malalim na plato. Sinigang na karning baboy nga pala yung ulam namin kagabi guys. Dahil nga ay ilang linggo na rin kaming hindi nakatikim ng karning baboy, kaya ito na lang yung binili ko kagabi. At kasama ko nga pala kumain yung lola at mga kapatid ko dyan, hindi ko na lang naipakita sa inyo. Kaya pagkatapos natin kumain ay diretso lang din tayong pumunta dito sa kapitbahay natin kasi bibili tayo ng mga sangkap na gagamitin natin sa paggawa ng buko juice. Bumili nga lang pala ako ng isang condense, dalawang biskwit at dalawang yelo. Ang kagandahan lang kasi kapag dito ka gumawa ng buko juice sa probinsya ay hindi ka na gumagasto na masyadong malaki kasi yung buko libre na. Kaya pagkatapos natin na ready lahat ng mga gamit na dadalhin sa bukid ay diretso na rin tayong umalis. Kaya sa ilang minutong lakad lang natin ay nakarating na rin tayo dito sa may mga puno ng buko. Dito nga pala kami palaging nagkukupra ni tatay at isa to sa kuhaan namin ng pangkabuhayan. At dahil nga sumama yung kameraman natin kaya siya na lang yung nautusan natin na umakyat dahil magaling din naman tong umakyat at sanay din to sa bukid. At ito na nga pala yung unang nakuha niya kaya okay naman, saktong-sakto, kaya pinakuha ko na lahat. Nasa pitong piraso din yung nakuha namin kaya okay na to lahat at sakto din naman to kasi medyo makapal konti yung laman niya. Kaya pagkatapos niya nakuha lahat ay dali-dali na rin namin tong hinakot kasi medyo masakit na rin yung sikat ng araw. Kaya pagkatapos ay kinuha lang din namin yung tubig ng niyog bago namin biyakin. Madali nga lang pala ang proseso sa paggawa ng buko juice guys. Dahil nga itong ginagawa namin na buko juice ay simple lang, biskwit at condense lang yung nilalagay namin. Magiging matagal lang kasi ang proseso ng buko juice lalo na paglalagyan mo pa ng gulaman at maraming prutas. Pero hindi naman siguro buko juice ang tawag nun, baka salad na yun. Kaya sa mga nagbalak na gusto na gumawa ng simple at malamig na buko juice ay punta lang din kayo sa bukid dahil masarap naman talaga ang buko juice lalo na sa panahon na tag-init. Ang mahirap lang kasi kapag gumawa ka ng buko juice na wala kayong tanim na niyog kasi mahihirapan ka maghanap. Pero kung meron naman kayong tanim, subukan nyo rin to guys, masarap to, ako na yung nagsasabi. At dito nga banda ay natawa pa ako kasi konti na lang yung ice na natira kasi susubra ba namang init ng panahon ngayon. Kaya pagkatapos natin nalagay lahat ng mga sangkap na dala natin ay halo-haluin lang din muna natin yan saglit para maghalo ang tamis ng condense na nilagay natin. At ito na nga pala yung simpleng buko juice na malamig natin guys, kaya oras na para kumain. At gumawa nga lang pala ako ng simpleng lagayan kasi nga hindi tayo nakapagdala ng baso. At sobrang sarap naman talaga ng nagawa namin na buko juice guys, lalo na matagal na rin kaming hindi nakatikim ng ganito. Sobrang sakto lang yung tamis niya at lalo kasing nagiging masarap kasi nilagyan namin ng biskwit. Kaya gawin nyo na rin to guys kasi sobrang sulit talaga lalo na sa panahon natin ngayon. Kaya pagkatapos natin kumain ay diretso na rin tayong umalis kasi pupunta pa tayo dun sa bahay kubo namin ni tatay para makakain din sila sa ginawa natin na buko juice. Kaya sa ilang minutong lakad lang ay nakarating na rin tayo dito sa aming bahay kubo at tingnan nyo naman guys kung gaano kaganda yung view dito. Kaya sa view pa lang ay tanggal na talaga yung stress mo at nandito din pala yung mga kabady natin, hinding hindi mawawala yan dahil nga ayan lang din palagi yung mga kasama natin dito sa bukid. At andito din pala yung kapatid ko ay sumama din pala siya sa lola ko. Kaya tamang kain lang muna yung Yung lola ko dyan habang andito din naman yung kambing ni tatay. Tingnan nyo naman ang mukha ng kambing guys, parang susungayin ka na, napakasungit na talaga. Kaya kung nakaabot kayo sa video na to guys, kung may lalabas na ads, sana wag nyong skip kasi malaking tulong na yan sa akin. Maraming salamat po, I love you.